Good evening sa inyong lahat, mga ma'am and sir. Ah, may bad news at wala ako sa mood ngayon. Um, pag uwi ko galing ng trabaho, gikan ko sa trabaho. Ah, magbisaya lang ko kay wa ko sa mood. Gikan ko sa trabaho, um, pag-abot ako sa balay, boarding house, gisugat kog istorya sa akong mama. Um, ni niuli ba kuno ko sa boarding house kay katag kuno kaayo. Mao diay kay gilungkab ang among boarding house. Gikuha akong gimbal stabilizer, akong cellphone, GoPro sa akong boss. Naapil og kuha bisag gitago nako og maayo. Giapil og kuha sa kawatan. Pasensya na mo kay wala ako sa mood mag-istorya kay nawagtangan jud ko gamit. Gikawat ang akong gimbal stabilizer, wa pa gidala apil ang kuan kanang sudlanan, gibilin pa. Among drawer nga bungkag na, ang cabinet sa akong mama bungkag na, ang akong relo wa pa gida kay di madawat. Kabuang gyud kawatana. Grabe di masi-asi. Ang akong drawer nabungkag na. Kasab-an pa akong mama kay kanang ngano kunong katag kayo, damak kuno kay ko. Ah, katag na kuno akong pitaka, akong mga bag, mga utingkay na. Grabe kawatana. Akong mama tong niadto ah, niaging gabi nakabantay kuno siyag tawo. Naka-black pero wa siya kaila. Mga kadlawon. Bisan asa di jud ta safety diri. Nangayo kog C C T V copy, copy sa tagya sa boarding house. Wala pa daw maabot ang tagya. So dili pa ako ka-post karon og copy sa C C T V kung klaro ba ang nawong kay sa una na ako na nakawatan diri. Bayot <clears throat> gikawatan daw. Ambot wa ka ba unsay nadala. Ahak na timingan sa jud amo ah. <clears throat> Timingan ba jud nga akong cellphone akong gibilin. Iyan lang tani gidala tanang butang diri. Grabe na sa panahon karon eh. Sa una kan Duterte nga panahon, wa jud, wa nay mangawat, wa nay mag-drugs. Kung naa may mag-drugs magtago-tago. Naa may mangawat, wa na. Nagduduha nagpangawat kay hadlok patyon.
Grabe. Pasensya na mo mga mamansira kay ganahan ko mokaon ganiha kay akong kagutom, nawagtang ko kagutom. Lami kay lami kay patay og tawo. Ahak pila ka ang GoPro, ang GoPro lang. Okay ra to ako nakawat kay ako aman. Ang kato lang GoPro sa ako tong boss. Hulman to nako, gitaguan nako. Kuha jud, nakit-an gyud. Grabe mga kawatan karon. Mangunay kay silingan or kuan. Grabe, unayon ka. Magay ang akong mga A T M naras kong bag. Katong akong cellphone gituyo ko tog bilin kay para si mama makaba-, makagamit. Sabay gamiton nga kawat naman ang among lock sa among boarding house giguba, way nakabantay. Mga udto siguro kay na may mga bata magduwa-duwa diri sa among gawas, eskwela pa man. So mga udto to gi kuan bantayan niya nga walay tawo. Ah, lami kay mura, lami kay panguan og tawo ba. Namalhin kay mig boarding house para safe. Huh. Di maayo. Kato akong bag-ong gi-order sa TikTok nga wa pa mablihi. Wa pa gidala. Kani siya mangay wa pod dala kaning microphone. Na may relo nga di tinuod katong akong gisuot-suot. Awa niya gidala. Akong gitawagan akong cellphone ni ring. Tapos gi off ra balik. Grabe ron sa mga kawatan men. Pwede ra man ta mo mangrabaho nganong mangawat man mo. Pwede ra sad mo mga kwarta sa kuha. Tagaa ra jud ta mo. Grabe. Ang akong gimbal fifteen ba to? fifteen K o sixteen K. Ang kato lang GoPro sa akong boss. Akong gichatan ang akong gi-text ang akong number dito sa pika cellphone. Akong gichatan nga iuli. Nabay kawatan nga mouli. Ay, kay stress. Lami kayo i panungog tao ba. Pwede ra man ta sila magtrabaho. Dagko ang bukog. Ganahan sila problema sa ilang kinabuhi. Kung mapdakpan, mapriso, magpaluy-luoy. Ah. Kung mapusilan, ana. Wa sad. Tiway ang kinabuhi.
Kadagko nila bukog mangawat. Baskog pa kaayo mangawat. Trabaho pa lang na sila, no. Wa ko gisayangan sa akong gamit, gisayangan ko sa gamit sa akong boss. Pwede ra tato niya, pwede ra niya di iuli ang gimbal ug ang cellphone basta kam sa akong GoPro sa akong boss iya la iuli. Ako ra taw tong hinulman. Makabayad na sad ko ani. Paita. My goodness. Sa panahon ni Duterte, sus. Hipos tanang drug addict, mga kriminal, mga rapist, patay. Karon kang B B M. Lami ta kay kaon ganiha pag uli nako, giatak. Isugat man kog kuan. Di lang gud ko magtingog sa akong mama kay nabungol nako sig balik-balik. Lami kay kaon kay gutom kay tanan. Karon sus, wa na ko gigutom. Akong S S naka bend sa kuan naa didto. Ako sa GCash naa didto. Sa G M R naa didto. My God. Grabe. Unta sa nagkawat sa akong cellphone, sa gimbal og sa GoPro, unta mahimutang ka. Unta di ka madisgrasya. Unta dili ka masakit. Kung masakit man ka, pantuson sad ka. Wala ko mag magampo pero sa imong gibuhat, grabe. Imo lang tating gidaang ko ano, kaning akong sudlan lang sang gimbal oh. Kanindot pa ani ngano wa mi modala. Akong pitaka imo lang taning gidala. Paita. Napay charger. Imo taning gidala charger. Kani kaning bangko imo taning gidalang bangko oh. Pang gamer ba? Kaning may mga importante diri. Ref, wa nimo dala ang ref. Gitaguan ang akong kwarta sa akong mama. Manggay wa niya nakuha. Daghan diri butang oh. Wa niya gipandatanan. Napay rice cooker. Dapat iyan dalon tanan. Basta makasuyop. Lami na kay pangawat kay para makasuyop balik. So sad. Ay nako. Naglagot ko nga ah, kuan. Ang nasayangan jud ko sa butang sa akong GoPro sa akong boss.
Kay dito ako abi. Ang kawatan way piling lugar, way piling oras. Silingan man o dili, mangunay jud na basta makasuyop or kay ila ibaligya. Grabe. Nibalhin kay mi kay para safe. Na, otro man sa lugar ah. Walay lugar nga safe. Tanan delikado. Basin ugma na nakoy copy sa C C T V. Ah. Di maasi-asi ro mga tao men. Grabe. Way kahadlok ba? Yahak. Ako mahadlok jud ko bisan makuha og piso. Sus, Ginoo ko. Nya di ato ah. Mahadlok jud ko ana. Ah, nagdako man gud ta sa kahadlok gud sa kuan ba. Naa sad tay utok sila kay siguro nagdako sila sa una sa kuan naay pag-guide sa maguwang, pero pagkadako nila kay nasukwahi. Abot na sila kuan, drugs, sigarilyo, inom, okay ra nang ingana. Basta di lang ka mangawat, di lang ka mopatay og tawo, di lang ka mang, mang-rape, okay ra na. Inom lang, inom, di lang ka mangawat. Okay ra jud na basta wa kay gihilabtang laing tawo. Nindot magpuyo sa kalibutan nga wa kay gihilabtan nga tawo. Di wa kay gihilabtan nga butang. Ah, nindota sa feel nimo. Kay makalakaw-lakaw ka bisag asa. Magkaon ka sa imong kinawat. Nya pananglitan pamilyado ka. Nya angawat ka. Nya imong imong ipakaon sa imong anak kay kinawat. Ah, sugod day ka na. Nga imong ipakaon sa pamilya kinawat lang. Ako di ko ay. Manarbaho kog maayo para makapaka, makapakaon ko sa akong kagalingon, sa akong pamilya, sa akong anak. Di lang ko mangawat. Ngamdag mamasura ko. Diba? Pero kanang mangawat, sus, easy. Pero masakpan ka, makulatahan. Daghan ako nabantayan sa social media nga kanang nasakpan. Diri sa Banilad ay nakita ko ato duha ka buok ipangulata kay nasakpan man. O di ba napakiluoy? Ah, di ba? Once nga masakpan ka, ana na ka magpakiluoy. Once nga di ka masakpan, aw, maayo, pero masakpan ka, bunog abot nimo or mamatay pa ka sa bunog. Dapat trabaho kag patas, dili ka mangawat. Kanang ipatud-an nimong singot ba. Katong akong mga butang gipatud-an ba ako og singot. Giutang hantod na impas. Katong duha, cellphone og gimbal. Kato lang GoPro sa akong boss.
Maka, makabayad sad ko ato. No, ingana rang kinabuhi. Na kato siya kay lahi to iyang trip pangawat. Kung minyo siya, na siya kapakaon siyang pamilya, siyang anak. Kung ulitaw siya, na siya'y baligya niya, tapos na siya isuyop. Nindot biya nang isuyop. Hay kay ka ba? Ingana na siya. Sukwahi ilahang dalan ba? Ingana na sila. Ako di ko di ko mangawat eh. Ahak. Trabaho na lang ko. So kamo mga kawatan, mga rapist, swerte lang mo kay wala mo matimingan sa mga Duterte. Pero naay uban na timingan. Pareha atong nasa Manila, atong rapist. Tulo ka buok, di patay. Kamo wa pa mo masakpi. Once nga masakpan mo, ah, luoy kay mo. Once nga mahibaw-an mo. Ang ako lang tambag ninyo is magbag-o mo. Dili mo mangawat, magtrabaho day mo. Apply kung di mo kasud apply kay namoy mga patik, ah, mag-construction. Dili kay mangawat. Bati jud ang mangawat. Ako ani, ako lang gi-encourage akong kaugalingon nga dili ma-goal kay saan man na wagtang naman nakawat naman. Wala may kawatan nga mutug-an. Walay kawatan nga mutug-an. So wala say kawatan nga ibalik siguro kung naa magani, ah, gilamdagan og kuan. Gilamdagan para iuli ang butang. Pero kasagaran wa jud. Pag-abot nako, ang una na akong gipangita ang GoPro jud sa akong boss. Skot. Nakit-an jud niya. Butang pa nako sa ilawom para kuan safety. Kay dili gud to ako. Kay gigamit gud to nako atong niaging vlog nako. Di ra unta mangawat gud. Kay pwede ra man ka mangayog kwarta. Nuktok ka diha oh. Sir, mangay kog kwarta, kuya, mangay kog kwarta. Kay palit ako bugas. Simple ra kaayo. Mohatag ra jud ko basta naa ko'y kwarta. Tunga-tunga lang. Pero pangawat, swerte lang jud ka kay walay mga tao diri dapita. Kay nagipangbuhat, busy trabaho, sa eskwela. Gibantayan jud to niya ato nga time nga walay tawo.
Saon ta man, nahuman naman. So ah, back to zero na sad ta ani, back to uno. Ang need na sad nako gimbal. Ah. Akong gichatan akong boss karon. Pabalhinon daw. Asa na katay, asa na kang safe nga lugar karon? Pucha. Lami kay pamalikas, pasukon na ko si mama na ang mama gud nako si pangutana. Amo na ko ba. Ay na sige istorya ma kay alingugong na kayo. Kapoy na kayo nahon-naon. Di na to mabalik. Pero sakit jud kay imo jud tong gipatuag singot. Kato nga butang. Nga ako lang ang sa akong boss. Wa niya dad ang charger. Wa na niya dad ang kuan kanang sudlanan sa akong gimbal. Kanindot pa ani. Wa niya dal ang kuan relo. Ang katong mga kwintas. Wa niya dal ah. Ay di man tinuod. O tingkay tanan butang namo diri sa boarding house. Katong akong gipalit sa TikTok. Katong pansit up ang stream. Wala na ko, wala pa nako mablihi. Wala niya dala. Wa guro to siya kabaw kung makit-an guro to siya kung kuan magdada siya. Iya ra gibutang sa ref diri. Tongtong niya sa ref. Ah, wa jud ko mag-expect nga kanang malungkaban mi diri ba. Kay sudlonon ba niya murag na siya gate pero wala na gigamit ang gate nila. Naay C C T V mayantag makit-an sa C C T V o makit-an man gani nag nagkalo to or nagmask. <clears throat> Nara ana. Na way kawatan nga magplastar plastadag na nga kuan wala. O kita wa pa kita na. Kana bitang mga kawat-kawat sa social media ra jud ko nakakita ana. Kaya hak nahitabo nun sa kuha. Sa mua dire. Nabiha. Ay. Pait. Lami kay kuan og tawo. Panungo og tawo. Inampingan pa jud to nako. Kamo mga kawatan, kamo mga rapist, kamo mga drug user. Pagbag-o na mo eh. Pag bag-o na intawon mo, ayaw nyo paabuta nga kanang naay mahitabo sa inyo. Kay walay walay pagmahay nga mag-una, naa jud na sa uwahi. Once nga masakpan mo, once nga kanang makit-an mo or masakpan mo, once nga matimingan mo, mapusilan mo, ah, Dead on the spot jud mo. Mao ra to akong i-share sa inyo guys kay saan man naabtan man ta sa dimalas, pero sige lang. Maabot ra pod na sila ha. Di man karon, di man karon. Maabot ra na sila. Akong atubangon ani ang GoPro sa akong boss. Mao to'y pinakamahal. Wa jud ko mag-expect nga mahitabo din sa amoa. Putsa. Mao jud nang hate nako ang pagsabungan. Lugar nga pagsabungan, hate jud nako. Ay, <clears throat> gilaay ko. Gilaay nga wa ganahay sa kuan. Ganahan ta ko mag-vlog ganiha kay nakoy vlog nga ako prank sa akong mama. Ay, unsa ba nga ako may na-prank noon pag-abot nako. Ako may na-prank nga nakawatan man noon mi. Nalungkaban man noon mi. Kabisa og tuntutok, wa juy pili ang kawatan. Wa juy pili. Grabe. Grabe. Ganahan sila magkaon sa ilang kinawat. Ganahan sila magpakaon sa ilang mga anak nga kinawat. Ganahan sila magpakaon sa ilang pa- asawa or ilang pamilya, ilang pamilya nga gikan sa kinawat. Grabe, mahimo ra na ninyo no, nga gikan sa kinawat inyo ipakaon sa inyong pamilya. Ganahan ra mo no nga inyong kan-on gikan sa kinawat. Grabe. Maako ra ninyo ko ano, pakaon sa inyong pamilya no. Okay ra ninyo isuyop. Grabe. Ila ibaligya, makakwarta. Dayon isuyop. Ang sobra ila ikaon. Kung naa sila pamilya, ila pakaon silang anak, ila pakaon silang asawa. Ah, madamay ang imong anak sa imong sala. Kay gikan ni sa kinawat. Oh my God. Niguli nimo imong ibaligya ang butang. Nak, naa ko'y gidala nimo nga lami nga sud-an, naa ko'y gipalit mo duwaan para imo ni. Ingon mo nak, wow, kalami gud ani pa. Naa kay kwarta pa. Hindi ay gikan sa imong kinawat. Di na maayo. Ayaw jud. Ayaw pakana imong asawa, imong anak, imong pamilya gikan sa kinawat, ayaw pakana. Kung mahimo ikaw ray kaon kay para ikaw ray makasa, ayaw damaya imong mga anak. Imong pamilya ay dawa damaya. Ay nako, mga kawatan. Wa pa mo mahurot. Diri lang sa kutob ang atong video. Update ko inig naa na ko'y copy sa C C T V.